Ay, naligo po yung aking dalawang alagang aso, si Summer at Winter. Ito po. Ito si Winter. Tapos na. Ito naman si Summer. Yan. Katatapos ko lang po silang paliguan at pupunasan ko na sila para makapagpahinga namin na kami doon sa loob. Kasi po, uh, tanghalian, kung gusto nila kumain, nandun naman ang pagkain. Meron silang atay balon-balonan ng manok at saka uh, pedigree, yung mini and adult food, yung alo-alo po ng pedigree. Ayan, yun po ang kanilang pagkain ngayon. Kung gusto na nila kumain o gusto nila matulog sila. Okay po, punasan ko na po sila. Kasi tapos na po silang naligo. Ayan. Panigurado, pag natapos na po pupunasan yan at ipapasok ko sila, panigurado matutulog ang gusto nila. Kasi napresko sila, dalawang araw pong hindi naligo, gawa ng hindi naman mainit ang panahon, nag-ulan eh. Pero ngayon, mainit na po, kaya pinaliguan ko sila. Sige po, thank you for watching. God bless us all. Thank you. Like, share, and share nyo po sa iba. Kayo na share, i-share nyo po sa iba. Ang aso po, tinatawag yan, dog man best friend. Pakainin nyo po sila ng masarap. Kung paano kayo mismo nag-aalaga, kumakain ng masarap, mas dapat ganun din po ang inyong mga best friend. Si Summer at Winter, si Chu sila, hindi sila pango. Yung pango mabagsik, nangangagat. Sila po hindi nakahangat yung uso. God bless us all. Ano po? Ito pong si Summer, four years na itong August. Ito naman, mas bata, isang taon at dalawang buwan nitong June. Okay? Yan ang kanilang mga birthday. Ano po? Sige. God bless us all. Thank you for watching. Inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. Siya po ako senior citizen, stroke nurse. Six years at P W D dahil yung tuhod ko may tama. Six years at the same time. Sige po. Bye-bye.